Agimat ni Pharaon.
Mga kaagimat, tropa natin si Remerok ang naggamot sa babaeng ito na may sakit na malabo ang paningin. At maraming mga espiritu ang gumagambala sa kanya.
Sa ka babae ka lalaki? Ah? Ah? Babae ka lalaki? Dili na lang ko mangutana kung ikaw ba ang nagpatay sa bana ni. Ramdam mo naman ako, murag daghan na kang napatay. Karon. Mm.
Mga kaagimat, kinulam ang babaeng ito at ang mangkukulam ay marami nang pinatay. Yung unang husband niya mga kaagimat, yung unang asawa niya, eh pinaslang ng mangkukulam, namatay sa pamamagitan ng sakit.
Senyor San Miguel Hukbong Hinirang sa kalangitan. Pasabugin ang kabal sa espiritong gumagabala sa babaeng ito. Diyos Miguel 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 sa samitam. Mm, ha? May hilabot pa ka? Ah, orasyon pandis ko man yon. Am dato bigatom, am dato bigatom, am dato bigatom, batoritas, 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 mabawalang kapangyarihan mataglay mula ulo hanggang talampakan ngayon din. Mm, ha? Kanya.
Pangusog yun.
Dabi karon. Ha?
Dito na part mga kaagimat ay tinanggalan ng kapangyarihan ang mangkukulam para makapasok ang birada or pangkumbate na orasyon ni Remerok. Tinanggalan niya ng kabal ang mangkukulam para makapasok kanyang kapangyarihan at sila ay makastigo.
Sa samitam. Mm, ha? Asaman, magpadayon tani, albaw sa kalbaw sa. Mm, Aureolana, Aureolana. Mm, mihitana. Mm, imnaso. Kapangyarihan kidlat. Pasabugin ang kapangyarihan. Anong espiritu ko bagabala sa babaeng ito? Abet ito binababamay. Kutay, kutay, si Cristo. Kidlat. Mm, Rigo yayiguram kidlat. Mm, ah, imnaso. Unsa man?
Tugan.
Mag-iunani ta permente. Ah, dugangan nato ng karga.
Tugan.
Ah, dugangan nato. Mm. Pila mo kabuk katabangan eh? Ah.
Tubag, pila mo kabok?
Ah, pila mo ka tawagon na lang nako. Sa Torah Reporting na ito protect, tinatawag ko ang mga ibang mga kasabwat sa mga espiritong gumagabala sa babaeng ito. Pasok sa katawan ng babaeng ito.
Pasok sa katawan yun din. Pila mo kabok niya karon?
Plastar, plastar likod, plastar.
Pila mo kabok niya? Ha?
Plastar.
Pila mo kabok niya? Oh, sakit kaayo. Nya inyong gihimo sa babae. Ha? Pila mo kabok kay hilabotan eh?
Dito na part mga kagimat ay tinawag ni Remerok ang mga kasabwat ng mga mangkukulam. Yung mga nag-utos o nagpabayad, nagbayad sa kani, sa mangkukulam para yung babae na yan at kanyang pamilya ay kulamin. So lahat ng kasabwat mga kagimat ay nakapasok na dyan.
Ha? Kusgan pa na sa imo ha. Di ka mo tingog.
Hmm. Managang po.
Kusgan kayo.
Hmm, managang po.
Kusgan, kusgan.
Kusgan kayo. Laki ni, duha siguro.
Laki, lagi, laki. Doon ako, silingan ako.
Di walang dila eh. Hmm. Hmm.
Ano yun, kusgan.
Supiro, mulintag gid ba?
Dito na part mga kagimat ay pinatay ni Remerok, ginilitan niya yung lieg para mamatay yung mangkukulam.
Ay, siya.
Ah. Kusgan ka, hurot na imong power.
Surigao. Taga Surigao ang kanang tira.
Ah.
Surigao.
Oh, da. Pangago. Ah, kusukol. Sukol.
Ya, hindi ka matay be.
Sukol, sukol.
Ya, lagi pa ni sila puder day ba?
Kabal to pareha ra kuno sa kuan.
Abal.
Banggitan nga tira, no? Banggitan eh, gahi.
Hindi ka matay.
Mga komander gyud no.
Apa ni?
Napana tawagan mo ng lain.
Oh, sandig.
Ano sandig, sandig.
Sandig, sandig, sandig. Ikaw man ito bago na akong gitawag, no? Oh, panguha og kusog. Panguha gid og kusog. Oh, kumbati ta, ha? Senyor San Miguel, hukbong hinira na sa kalangitan. Pasabogin ang kabal sa mga espiritu gumagabala sa babaeng ito. Dios mi kami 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 Himios kami. Dios mi kami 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 Himios kami. Dios mi kami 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 Himios kami.
Kitan pag ina na na.
Dito na part mga kagimat, tinanggalan naman ni Remerok ng kabal ang mga mangkukulam para wala silang kapangyarihan makadepensa.
Mo na nag mo na nagkuan siya mga papak.
Kuan. Ah, wala di.
Yang inusal ni Remerok mga kaagimat, eh sumbalik yan. Tapos bumalik sa kanya yung ano, lahat ng ginawa nilang uh, mga masamang kapangyarihan, mga malas or sakit, babalik sa sino mang nagawa. At yung mangkukulam na yan, yung patay na yung kanina, ibang klase naman yan kasi pinagtutulungan yan sila. Maraming mga mangkukulam ang tumira sa kanya.
Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat, tunay totoo. Ako po'y humihingi na basbas sa Diyos Ama ko upang putay, patayin, puksain ang espiritong gumagambala sa babaeng ito sa ngalan ni Yahweh.
Sumayagak. Muugot lang ba?
Hugot.
Laki ni.
Da.
Dito na part mga kaagimat, eh, pinaslang na naman ni Remerok ang isa pang mangkukulam.
Wala ni nakalansa. Wala nakalansa.
Ang espiritu ng mangkukulam ay pinapasok niya sa kanyang singsing.
Nagpandong.
Kinsa ka na?
Pasok sa aking singsing.
Pandungan siya.
Isulod tagi ka sa singsing karon.
Ansada bitaw na bro, ipapaslak sila tanan hay gibitan.
Hmm? Ha? Musukol ka?
Pasalutan ba no?
Na pasulod tanan kay og isa-isahon dugay nito.
Dito na part mga kaagimat ay iba na na mangkukulam ang nakapasok sa katawan. Sobrang dami talaga nila.
Nita permente. Tubag, ha? Tubag. Baklason nimo o inganita permente? Ha?
Kurog siya.
Ha?
Kurog-kurog na.
O gamitan ng kamot, gamitan kamot. Lingkod, atras.
Baklas.
Atras, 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 atras. Gamitan kamot. Gamitan kamot gikan sa ulo. Tanggala.
Dito na part mga kaagimat ay pinabaklas sa kanya yung lahat ng inilagay niya sa katawan ng pasyente para matanggal na yung masamang kapangyarihan, yung mga sumpa, yung mga sakit.
Balo babalo balunin.
Ayuha, ayuha, tanang gibutang nimo nga sakit, kuha, tanggala tanan.
Ingana ba day pagbaklas? Ingana ba day? Ha? Mura man kang ngati og kuan og kuan. Tanggala ba imong anaon nimo oh?
Tanggala tanan, tanggala.
Ana, ana. Tagak des kuan. Mura man kag namaypay.
Tanan, tanan.
Ge.
Tanan.
Tinuruan ba siya ni Remero kung paano talaga ang tamang pagbaklas para sigurado talaga na gagaling na siya after nito. Wala na yung lahat ng kanyang karamdaman.
Ah, mo rin nang di siya mo tingog.
<laughs>
Gignan ba nila to kayong tingog ba?
Kagilitan. <laughs>
Ha? Dili na ka? Na ako kay sige pa man ko.
Baklasa na nasa mata oh. Kana nasa mata, baklasa, kuha na sa mata.
Tanggala na kanang sa mata.
Hmm, kuha, kuha.
Balik-balik ka.
Kuha, kuha na. Mo nang di na siya kita ba kay inyo na naga.
Unsa di imong gihimo ni mas mata ani?
Tingog. Ha?
Tanggala tanan, tanggala.
Pinabaklas yung mata niya mga kagimat kasi merong masamang enerhiya dyan na nakikita ng mga kasama natin. Yung hindi kasi siya, malabo na kasi yung paningin niya, uh, dulot ng kulam. Kaya dyan na part pinabaklas.
Oh, daghan pa kayo. Mm, sige, sige, sige. Di mo maluoy ko na ni.
Tanggala na yang gibutang si mong mata nga yang mata nga kuan di siya kakita, tanggala.
Gipatay na nimo. Gipatay na nimo ang bana ni karon imo na po ning isunod ayahay kay ka.
Ayuha.
Tarunga ba, tarunga ba, tarunga, tarunga, tarunga nimo og tanggal ha. Hmm, wala po ko kabalo oy. Ah, ah. Ah, sige, sige. Ato nang papahulayon ni.
Pinaslang na naman ni Remerok yung huling mangkukulam para matapos na.
Banukoy kita anak tao. Siga mo ta. Isip man manggit gid ba?
Pasok sa singsing. Pasok, balik sa katawan.
Kagimat, nakita na siya. Ano, anong nangyari sa mata mo? Nakita ka na?
Slightly before, hindi ko kasi nakita yung
Oh, mga ganito, hindi, eh, oh, malabo.
Malabo, malabo, malabo.
Pero ngayon, makakita ka na.
Ngayon, maliwanag na.
Oh, salamat sa Diyos na gumaling ka na.
Thank you.
Oh, at least, ano na yung pakiramdam mo? Ayos na.
Eh, sabi niya, klarong-klaro na niya ang mukha ko.
Nakita ka na. Ah, klaro ka na.
Maliwanag na.
Oh, mas mabuti.
Kanina,
Di siya makakita.
Oh, malabo.
one, malabo, malabo kanina.
Pero ngayon, gumaling na siya. Nakita.
Marami pong salamat sa inyong panunood.